Ayan, magandang magandang araw po mga kadyano. Ngayong araw po ay pupunta po kami sa Zambales. Ayan. Hindi ko lang alam po kung saan po sa Zambales tayo pupunta dahil hindi po sinabi ni na Ate Lisa kung saan ba talaga tayo pupunta. Ayan. Ayan, mga kadyano, medyo mahaba po yung biyahe namin. Nasa 3 hours mula po Candaba to Zambales. Ayan. Ayan, pasakay na po kami. Di ko po alam kung saan isla po kami pupunta. Madam, alam mo saan tayo pupunta?
Hindi eh.
Ayaw nila sabihin eh.
Eh, sumusunod na lang kami sa kanya, sa kanila. Kapag sinabi niya tumalon sa dagat, tatalon kami.
Ayan po yung dalawa. Yahoo! Asul na asul yung dagat dito.
Ay, ilagay niyo na iba. Kuya Janno, ilagay mo, ay, yung bibote. Tapos itong nakakatuloy.
Yan.
Kuya, kuya. Mamo.
Di ba yan lulubog?
Hindi naman marunong si Kuya.
Hindi yung bangka. Kaya ba ng bangka?
Kuya. Lahat kami di marunong lumangoy.
Eh, marunong ako.
Ah, marunong ka ba? O di, save mo na lang kami.
Kaso, isang minuto lang kaya ko.
Kasarap apakan ng buhangin, kaso mainit.
Ano, Krista? Ready ka nang mamuhay sa isla?
Handa na kumain siya.
Ready?
Ready.
Ready?
Ready to barbecue.
Wow, okay.
Buti pa yung manok, nakarating dito.
Oo, buhay na buhay pa po yung manok namin. Tito Cesar, thank you so much sa iyong manok.
Okay, isla pupunta.
Ayun na, sa ano tayo, sa gitna. Sa gitna yata.
May tao ba daw?
Meron.
Ayan.
Ay, pag ito nahulog, marunong ka naman lumangoy, di ba?
Okay pa dito, mababaw pa.
Woo! Ready na kayo, ready na kayo lahat?
Kapit na kapit ah.
Ready na!
Ay!
Kailangan may takot ng konti.
Ready ka na?
Kapit na kapit.
Yan.
Hindi ako malalaglag ay madaling malaglag.
Hindi ka ma, ano? Tingnan niyo po, takot si Brian.
Hindi pa ako naliligo.
Sakto yung hindi naliligo.
Panaligo si Tristan! Tama-tama! Dagat na! Pwede ka na maligo, Tristan!
Ayun, marami din sila, oh.
Sa kabila meron din.
Ayoko, malaglag pa ako.
Yan na, huwag na, yan na.
Hirap na.
Oh, andito pala ang makina sa tango.
First time kong sumakay ng bangka, kuya. Kuya. <laughs>
Yakakain yata si Madam Sir.
Nakabaliktad pala tayo. Hindi, tama lang. Ayun!
Sakay ka para mag-okay.
Mahulog yan, wala na.
Ay! Okay na. Woo! Ikaw kaya
Ito.
Ayan mga Janno, dito na tayo. Yung paa ko parang namamanhid ah. Pwede na magprito ng itlog dito ha. Sakit sa paa.
Ayun po. Isa pa lang po pinapit.
Ay, itong malaking ano to.
Hindi po.
Tent.
Atin.
Oo, tete. Okay po.
Sa kabila.
Ay.
Pasok muna natin yung gamit natin doon.
Hello po. Wala pong walang signal dito ng cellphone.
Ano, may wifi?
Check mo. Kumain ka na, madam.
Ang ulam po namin ay ham, hotdog, tocino, tsaka itlog.
Sabi na. Ayusin ko na to. Kaya kumain na, kumain na. Hindi nga.
May itlog na pula.
Tatako lang.
Ah, okay. Okay na. Ang bin ah.
Yung noo ko merong ganito.
Yung dalawang araw yan.
Siyempre, bakit?
Sinigang na hipon.
Ano bang luluto natin? Wala nang ibang luluto. Yung iba niyan, iihaw lang naman. Buhatin mo nga yung bigas. Lagay mo dito.
Kaya mo na yan, konti lang yan.
Sasarap.
Sige na.
Ay, lasa na to. Sinigang. Ang lasa.
Abang.
Ano nga, matabang daw. Ay, may tent na tayo. Ayan po mga kadyano. Dito po tayo sa beach resort ng hindi ko sure kung ano to. Sa Zambales po. Medyo may ma-fog or haze yung mga bundok. Ayan. Ang dami pong naliligo. Mamaya po itatry po namin yung bangka. Ayan po mga kadyano, sana all na lang talaga. Sana all! Kahawak kamay po. Karami naman yan.
Hawak kamay.
Sana all.
Di kita bibitawan.
Ay, nagbitaw.
Hindi ka marunong magkabit.
Hindi nga. Bilhin mo na nun. Ganda na nun.